Kamara de Representantes. Dito pinapanday ang mga batas sa ating bansa. Ang mga inihahalal nating kongresista ang nagsisilbing tinig ng ating distrito para isulong ang mga lehislatura na makatutulong sa ating bayan. Sa 5th District ng Pangasinan, parehong nakatungtong na sa Kongreso ang maghaharap ngayong eleksyon sa darating na Mayo 9. Congresswoman Kimi Schultz Cojuangco mula sa bayan ng Sison, nakadalawang termino bilang mambabatas mula 2010 hanggang 2016. Si Governor Amado Totaan Espino Jr. mula sa bayan ng Bautista, nakadalawang termino rin bilang congressman mula 2001 hanggang 2007. Pareho silang may track record sa Kongreso. Kumusta ba ang kanilang naging performance bilang mambabatas? Sa halos 6 na taong pananatili ni Congresswoman Cojuangco sa Kamara, siya ang naging co-author ng kontrobersyal na Reproductive Health Bill na kinalaunan ay pumasa na ring batas. Ang RH Law o Republic Act 10354 ay mahigpit na kinontra ng Simbahang Katoliko at iba pang grupong pangrelihiyon at tinawag noon ang mga politikong panig sa RH Bill gaya ni Cojuangco na kabilang sa Team Patay. Isa ring ipinanukala ni Ginang Cojuangco ang House Bill No. 1291 o ang Validation at Rehabilitation ng Bataan Nuclear Power Plant na nauna na ring isinulong ng kanyang mister na si dating Congressman Mark Cojuangco para mabuksan at tuluyang mag-operate ang planta nuklear sa Bataan. Subalit ang matinding nagpalutang sa pangalan ni Congresswoman Cojuangco ay nagmagkaroon ng controversial hearing kaugnay ng pagkamatay ng SAF 44 sa Mamasapano, Maguindanao. Dito na tinawag si Cojuangco na nagpasabog ng dumb shells dahil sa mali-mali at katawa-tawa nitong pagtatanong sa nasabing pagdinig.
But can you please answer last?
So, can he at least answer my question?
That's the question.
Yes, ma'am.
Which was, why didn't he step in when he knew there was a big problem? That was my question, Mr. Chairman, just to clarify and not to take up more of your time. Why did you not step in when you found out there was a problem?
Kasi ma'am, truthfully, hindi ko alam kung ano nangyayari. Napapaengkwentro lang. Yun lang.
But as oh yes, oh, I see you have no idea.
Wala, ma'am. Zero. I was kept out of the loop.
Don't you feel like resigning?
Thank you, Congresswoman Cojuangco.
Maybe
If I
together with the secretary, ma'am.
Yeah, I mean, Secretary Mar, don't you feel like resigning?
Maging sa mga interview sa kanya sa radyo ay inamin ni Mrs. Cojuangco na siya ay nagpapatawa noon sa pagdinig ng isang seryosong investigasyon na ikinamatay ng SAF 44.
Good afternoon, Karen and Vic. Thank you so much for giving me this.
Ganda hapon no, ma'am. Ganda hapon. Oo.
Yes, thank you for giving me this opportunity to
Sure, oh.
Okay.
explain because there are things that...
Eto, ma'am.
Yes, go ahead.
Merong ano, pwede basahin ko? Basahin ko, may isang ano may isang text ngayon
Yes, sure.
Oo.
na huwag magpabanggit ng pangalan pero respetado po to na napanood kayo. Ang tanong niya, ano daw, you acted like a spoiled brat in the hearing.
Oh, yeah.
No class, no brains.
Naku.
Her voice was irritating. What a shame. Yun, ma'am, anong reaction niyo, ma'am?
Okay. Yeah.
Sa mga, like, for
Sige.
Actually, Karen,
example, yung akusasyon na you didn't do your homework. Di ba? Napanood niyo yon?
okay.
Oo.
Okay. I have more important things to tell you about that hearing, but with regards to me, I really don't care about the bashing, but I can explain to you my line of
Okay.
Sige ho.
Oo.
questioning and what happened, okay? I was really trying, first to begin with, you have to know that that hearing was very tense, okay? People were just so scared to ask questions, number one. Number two, my line of questioning was really deliberately to give comic relief because I wanted to relax those people I was going to question because I was getting somewhere.
So, kumbaga sinasadya niyo po na kumbaga magpatawa.
Yes.
Si Congresswoman Cojuangco na pinagpipiestahan dahil sa pagkakalat niya sa Kongreso at ang nakakalungkot dito, dala-dala niya ang pangalan ng 5th District ng Pangasinan. Sa kabilang dako, bilang nooy congressman ng 2nd District mula 2001 hanggang 2007, si Governor Amado T. Espino Jr. ay pinarangalan bilang isa sa mga most outstanding neophyte congressmen sa buong Pilipinas dahil sa kanyang mga isinulong na batas at epektibong representasyon sa Kongreso. Sa dalawang termino ni Congressman Espino, siya'y nakapaghain ng kabuuang 92 panukalang batas at naging co-author ng may 414 na panukalang batas. At sa kanyang pagiging congressman, siya ay naging chairman ng Committee on Public Order and Safety at may akda ng 5 batas na ngayon ay pinakikinabangan sa ating bansa.
Ang mga batas na ito ay ang mga sumusunod. Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Republic Act 9194 o ang Anti-Money Laundering Act of 2001. Republic Act 9166, increasing the rate of base pay of officers and established personnel of the Armed Forces of the Philippines. Republic Act 9188, prescribing the authorized key position and ranks in the Armed Forces of the Philippines. At ang Republic Act No. 9372 o ang Human Security Act na mas kilala sa kanyang panukala na Anti-Terrorism Bill. Si Congressman Espino ay nagsulong din ng maraming House Bill sa Kongreso at ito'y ang mga sumusunod. House Bill No. 3099, providing for monthly honorarium for barangay officials. House Bill No. 0015, increasing benefits for barangay officials. House Bill No. 2141, providing retirement benefits to barangay officials, including barangay elections. House Bill 6124, extending the terms of barangay officials and resetting the date of barangay elections. House Bill No. 4712, establishment of Barangay National High Schools in the 2nd District of Pangasinan. House Bill No. 3115, establishing scholarship program for the 2nd District of Pangasinan. House Bill No. 0144, granting additional insurance benefits to public school teachers. House Bill No. 2169, granting incentives benefits to rural health workers. House Bill No. 4348, Magna Carta for daycare workers. House Bill No. 0226, increasing pension of retired government employees. House Bill No. 1106, Magna Carta for senior citizens. House Bill No. 3102, Free Medicine Assistance Program for the Poor Act. House Bill No. 3284, allowing tuition fees to be deducted from the gross income of taxpayers. House Bill No. 3096, Magna Carta of the Philippine National Police. House Bill No. 4706, National ID Act of 2002. House Bill No. 4083, an act to prevent and penalize computer crimes. At ang House Bill No. 3097, creating the Lingayen Gulf Coastal Area Development Authority.
Bukod sa pagiging epektibong mambabatas, si Congressman Espino ay nagsulong din ng mga programang nagpaangat sa kanyang distrito. Isinakatuparan niya ang mga proyekto na tumugon sa pangangailangan ng mga mamamayan ng 2nd District. Dala-dala ang pagrespeto at kababaang loob. Siya ay sinuportahan at ibinigay ang kooperasyon ng kanyang mga kadistrito. At dahil dito, si Congressman Espino ay mas lalong kinilala at minahal ng kanyang mga kababayan. Mga kababayan, sa dalawang personalidad, Espino at Cojuangco, sila ang pagpipilian natin bilang kongresista sa ikalimang distrito ng Pangasinan. Sino ang may talino at kakayahan na kumatawan sa atin sa Kongreso? Sino ang karapat-dapat at totoong maglilingkod sa ating distrito? Sino ang madali nating malalapitan sa oras ng kagipitan? Sino ang totoong magmamalasakit sa mga taga 5th District ng Pangasinan?